Konting update na naman sa ating pechay. After one week na na-harvest na natin ng leaves sa gilid. Ayan, naka-harvest tayo dyan last week. So, ito na naman sila, guys. Ang ganda ng ating pechay. Ang tataba. Ready to harvest na naman yan. Pero ang pag-harvest natin, wag nating bunutin lahat. Kukuha lang tayo ng mga extra leaves. In every puno siguro makakuha tayo dyan ng tatlo to apat na mga leaves na magiging, yan, ang ganda ng kanyang pagtubo. Yan. Super healthy. Guys, organic. Wala tayong fertilizer na linagay. Kaya mayroon tayong mga makikitang butas-butas na dahon dyan. Pero ayan ay perfect. Ang ganda, no? Super taba talaga nila. <laughs> Ayan. Ito, ang ganda ng ating pechay. And ready to harvest na naman. Ang bilis lang pala patubuin ang pechay. After 1 month, ang ganda at ang lusog na nila. So, yan ang ating pechay na itinanim na healthy and in good condition na para i-harvest natin. So, indeed, we are succeeded sa ating pagtanim dito. Hoping na in the same method, makapagpadami pa rin tayo. Dahil ito ay isang plot lang ang ating ginawa na mayroon tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nag-compare tayo sa pot at sa direct planting sa lupa. Same lang din naman. Mataba din naman ang direct planting sa lupa. And the same time, ang ating sa pot ay tumubo din sila ng maganda. So, yan na ang ating update para sa pechay na itinanim natin 1 month ago. After 1 month, ayan oh. Naka first harvest na tayo dito eh. Kung isa ka sa nagsubaybay, nakita mo kung paano natin palaguin, itanim at i-transplant itong ating pechay na ito. So blessed na naway every plant natin will be successful para hindi tayo mahirapang mag-isip kung ano ang best way sa pagpapatubo. <laughs> First attempt will be success. So thank you again, guys.